Ang ating pong di pagkakaunawaan ay hindi sa mga tao na Amerikano. Hindi po sa mga mamamayan ng Amerika dahil sila rin ay merong protesta laban sa kanilang sariling gobyerno at militar. Liliwanagin po natin yan. Ang ating pong kaaway ay hindi ang mga Amerikano, kundi ang nanunungkulang pangkasalukuyang gobyerno ni Biden at ang US military sa ilalim ni Lloyd Austin. Alam po ninyo kasi, sa loob ng gobyerno ng Amerika, merong gobyerno rin na nagdidikta. Para din Malacanang. Sa loob ho ng Malacanang, meron din ahas na nagdidikta. Yung ahas nila puti. Yung ahas natin, kutis palaka. Natawa si Father. Ako po ay nagsilbi ng 7 taon sa Amerika bilang isang diplomatiko. Kaya po hindi sila manalo-nalo sa amin sa debate pagdating sa South China Sea. Sa amin, ano ang argumento? Sa kanila, magkano ang argumento? Sa simbahan Katoliko, pag nabasa ninyo ang pangalan, Archbishop Soc Villegas, huwag kayong maniniwala dyan. Meron siya ngayong TikTok na ikinakalat laban sa mga singkit. At matapos siyang magbuga ng mga salitang rasismo laban sa bansang China, tinawag niya ang Immaculate Heart of Mary. Anong klaseng Katoliko yan? Hipokrito.
Ako po ay nag-aral ng 15 taon sa San Beda. Pero yung po team namin ngayon, mukhang bangag na rin. Ang pangalan po niya, Ranhilio Aquino. Eh, hindi ko na ho padadala mga anak ko at apo ko sa San Beda dahil kay Ranhilio Aquino. Parang suminghot na rin siya na pulboro. 2 taon na po. Sa 22 ng Hulyo, magsasagawa si Pangulong Marcos Jr. ng isang State of the Nation Address. Pangatlo na po niya yan. Subalit sa loob ng nakaraang 2 taon, iisa lamang po ang accomplishment ng Marcos administration na alam ko. Kung kayo ay meron pang alam na iba, mamaya ho, ibulong niyo sa akin. Ang kaisa-isa po achievement ni Marcos Jr. bilang Pangulo ay ang pagiging kalihim ng edukasyon ng ating minamahal na pangalawang Pangulo, Sara Duterte. Nililihim po nila ang nagawa ni Sara Duterte sa edukasyon. At sinasabi nila na mas gagalingan daw nitong si Senator Angara. Tatalunin daw ni Senator Angara si Sara Duterte. Well, huli na ang lahat. Dahil nireforma na po ni Sara Duterte 70% ng curriculum. Ano pa ang natitirang reforma? Wala na. Last year, nagsimula ang magbukas ang school year. Yung tinatawag nating matatag curriculum. Kung kayo ay nagpapadala ng inyong anak sa public school, puntahan niyo yung principal, itanong niyo, ano po ba yung matatag curriculum?
At ang huling phase po niyan hanggang 2028. Kaya wala nang gagawin si Angara kung hindi budget na lamang. Kung paano si Angara at si Tambaluslos kikita sa kanto at bibilangin yung mga barya nila. Yan. Yan na lang ang natitirang gawain ni Angara. Wala nang iba. Tapos na eh. Yung mga teacher dati, hindi na makapagturo dahil sobra ang administrative duties. Sila pa ang nagsisiro ng mga learning materials. Ngayon, bawal na yan. Pinagbawal po yan ni Sara Duterte. Pangatlo, itinaas ang sweldo ng mga guro at hindi na sila haharangin magkaroon ng bakasyon. At habang may bakasyon, meron din silang sahod. Kaya walang nagrereklamo eh. Pati yung Alliance of Concerned Teachers, yung pong mga NPA dyan sa ating educational sector, wala na rin mga ungaw. Tumigil na rin yung nyaw-nyaw nila. Dahil lahat ng concerns ng education department ayos na. So yan lang ho ang kaisa-isang achievement ng Marcos administration sa loob ng 2 taon. Yung iba, sa galit ni Bonifacio, baka bumaba na rito sa kanyang monumento.